Sa isinagawang National Rally for Peace sa Cebu kamakailan, nagsalita na ang mga Cebuano sa kanilang paninindigan na hindi impeachment ang solusyon sa lumalalang problema at gulo sa pulitika sa bansa ngayon. Narito ang report ni Charmaine Balagon.
Pagtugon sa mga pangunahing problema ang dapat umanong pagtuunang pansin ng mga nakaupo ngayon sa gobyerno. Yan ang ipinunto ng mga Cebuano kasunod ng isinusulong na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
I am being privileged to have heard speakers emphasizing that let's all look at the matter about prices of commodities, peace and order and safety concern. Number three, employment. And what is being emphasized is corruption. Because no matter what, when the nation is in turmoil, the more corruption will strive.
Yan ang reaksyon ni Cebu City Mayor Mike Rama sa naganap na National Peace Rally sa lungsod noong Lunes, Enero 13. Anya, dapat mas bigyang pansin ng kasalukuyang mga nakaupo sa gobyerno ang hinaing ng taong bayan kaysa isulong ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa naganap ngang peace rally ng Iglesia ni Cristo na dinaluhan ng iba't ibang grupo at sektor, binigyang diin dito ang pagkakaisa lalo ng mga nasa mataas na posisyon ng gobyerno at pagkakaroon ng kapayapaan. Para naman sa tumatakbong gobernador sa Cebu na si Pamela Baricuatro, ipinakita lamang ng naturang rally na maraming tutol sa impeachment laban sa pangalawang pangulo ng bansa.
So, what does this mean? Na yung mga Cebuanos nagpakabana na. Yung mga Cebuanos involved na sila with national issues, not just occupied with the issues locally, but they're also occupied with what's happening in the Philippines right now. And if I understand, one of the concerns of the rally is corruption, is anti-corruption. So that alone is a show of force. Now, watch out kayong mga politician dyan na kurakot, na corrupt, kasi yung taong bayan, especially mga Cebuanos, ano na sila, involved na sila, nagbantay na. So bantay corruption na yung mga tao dito.
Kaugnay niyan, naniniwala rin si Baricuatro na maaring hindi na ituloy ang impeachment laban kay VP Sara.
Talking, one of the concerns also is the Inday Sara impeachment. So, Looking at the numbers yesterday, I don't think merong impeachment mangyayari kasi if ever, magkakagulo talaga. Kasi looking at the number of people there, nako, imposible merong impeachment.
Adili ko eh, kay nakabutar man gyud kong Vice President Sara, ako man gyud na pamatud-an nga tarong gyud na siya. Tungod lang kay ato mingon sila nga atong budget sa Vice Presidential kato ingon nila budget, pero mga to'y probar gyud nga mao ba gyud to nga ilang mga kompetisyon nga dagko kayo, mo to'y probar gyud. Pwede naman to himo-himuan nila gyud. Mao ni ako ikakuan nila, ma'am.
Dili ka uyon.
Dili ko uyon oy, kay gibutang ko na nato diha niya i-impeach ra sad.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito ang inyong citizen correspondent mula Cebu, Charmaine Balagon, SMNI News.